Naalala mo ba nung nangangarap lang tayo magkaroon ng ganitong sasakyan? Tapos ngayon, totoo na. Grabe, hanga ko sa'yo, pare. Tupad mo lahat ng mga pangarap mo.
Salamat, pare. Meron ka bang ibang babaeng nagugustuhan?
Wala. Bakit mo naman biglang natanong yun?
Wala lang. Si Geneva pa rin ba?
Pare, mahirap siyang makalimutan eh.
Ano pag nagkita kayo, pre?
Ah, mahirap na yun, pare, dahil tulad mo, may asawa na rin yun eh.
Paano kung wala pa siyang asawa? Liligawan mo ba siya ulit?
Siguro. Hindi ko alam. Depende. Siguro kung may babalikan pa ako sa kanya.
Mukhang malabo na yun, pre. Dapat siguro maghanap-hanap ka na ng ibang babae makakadate mo. Ako, may kilala ako. Siguradong kilala mo siya. Ayan.
Sino? Si Milan.
Cholo! Tita, yung Kuya Kiko nyo, natutulog ba? Ah, kalampagin nyo nga. Sabihin nyo kamo may date kami ngayon. Ngayon na!
Ate Milan, alam mo sayang lang makeup mo. Wala siya dito. Alam ba niyang may lakad kayo ngayon?
Surprise sana. Eh, mukhang ako tong na-surprise eh. Saan ba siya pumunta?
Mali si Kuya, pumunta kay Kuya Orly. Nakita namin yung address sa internet, kaya malamang kayo na pa nakita yon.
Ano? Naman, patay kang Orly ka.
Bakit patay si Orly? Masama ba na nagkita kami? May kasalanan ba siya?